Ang obligasyon ng Coast Guard bilang isang civilian na agency ay pangalagaan ang ating teritoryo at ang ating mga exclusive economic zones, no? At pangalagaan ang ating mga mamamayan. So talagang dapat kabahagi ng katungkulan nila na depensahan yung mga winawater hose na ating mga mamamayan. Pero bakit hindi sila gumagamit? Dahil alam nila na wala naman silang kakayahan na labanan yung mga mas marami at mas matinding mga Coast Guard vessels ng China. So kinakailangan talaga sa ating pagdedesisyon, tanggapin ang katotohanan kung kaya ba nating labanan ng China o hindi. Dahil kung talaga namang hindi natin kaya labanan ng China at tayo aasa sa Estados Unidos, ano nangyari? Nasaan si Uncle Sam? Sige nga, yung mga maka-Amerikano, nasaan ang ironclad support ni Uncle Sam? Sige nga. Oh, sige, magsalita kayo ngayon. Secretary, ang pangalan nito, Gibo. Oh, ang tindi ng paniniwala nyo sa Amerika. Nasaan sila ngayon? Oh, bakit walang ginagawa? Oh, di ba? National Security Council, kaibigan ko, Secretary Año. Nasaan ngayon ang mga defenders ninyong mga Amerikano? Ba't walang ginagawa? Bakit? Ayaw nila ng gulo sa China. Bakit kayo nakikigulo ngayon? Madali lang po yan. Ibalik natin at tumupad dun sa kasunduan ng panahon ng dating presidente na pagkain at tubig ang ibibigay sa mga tao sa Sierra Madre. Walang gulo kung ganun. Pero kapag sumuway tayo doon sa sinabi ng China na bawal talaga ang pagbadala ng mga construction materials, mangyayari po yan. Iwa-water cannon kayo ng iwa-water cannon. Ang feeling ko, gusto nyo i-water cannon kayo para mukhang kawawa ang Pilipinas, magalit ang mga Pilipino at maging dahilan para nga humingi ng saklolo sa Amerika. Nako, pabilisin nyo na. Sige, girahin nyo na ang China nang matapos na. Nang makita nyo kung anong epekto ng gera sa Pilipinas na hindi naman kayo sasaklolohan ng Amerikano. Ano ba naman kailangan pang gawin para maipasok sa isipan ninyo ng mga Amerikano hindi makikigera kung wala silang pangnasyonal na interes? Anong pakialam nila sa Sierra Madre? Anong pakialam nila sa Ayungin Shoal? May pagkakaperahan ba sila dyan? Kung ito'y nangyari pa dyan sa Reed Bank na may langis, interesado pa sila dahil po pwedeng Texaco ang kumanap ng langis dyan o isang Amerikanong kumpanya. Kailan nyo aaminin na talagang hindi tayo dapat makigera kasi hindi naman tayo mananalo unless sasaklolohan tayo ng Amerika na hindi mangyayari. Bakit ba kayo asa ng asa dyan sa mga Amerikanong yan? Eh, ang kasaysayan natin, wala namang ginawa yan kundi patayin lang tayo sa pinakakarumal-dumal na mga pamamaraan nung tayo nagkaroon ng gera. Nung nais nila tayo talagang supilin.
Di ba? Bakit hindi tayo natututo sa kasaysayan? Dahil ba tayo nag-aral sa Amerika? Ay ako nag-aral din sa Amerika. Doon sa University of Michigan, kung saan ako nag-aral, nandun yung napakalawak na Filipiniana collection doon sa rare books at rare newspaper section ng library. Nakita ko talaga kung gaano katindi ang pang-aapi ng mga Amerikano sa Pilipino. Nasa Filipiniana section po yan ng University of Michigan Library, sa isa pinakamalaking library ng buong daigdig. So bata pa ako, nabasa ko na yung mga accounts ng mga rare books kung paano nila talagang walang awang pinagpapapatay ang mga Pilipino. And yet ngayon, kung sumamba kayo sa mga Amerikano, parang sila magsasalba sa atin. Kailan nila ginawa yon? Pati nung pangalawang pandaigdigang digmaan, tayo po ang namatay. Sure, may mga namatay din mga Amerikano rito. Pero karamihan po ng namatay sa Death March, mga Pilipino. At anong ginawa ninyo, Amerika? Sa lahat ng mga bansa na lumaban sa mga Aleman at sa mga Hapon, tanging mga Pilipino lang ang pinagkaitan ninyo ng benepisyo. Kailan nyo lang binigyan ng medalya ang mga Pilipinong lumaban sa pangalawang pandaigdigang digmaan, pero wala nang ibang benepisyo? Samantalang yung mga Europeans na lumaban sa mga Nazi, binigyan ninyo ng mga benepisyo, pinansyal, pati citizenship, ang mga Pilipino pinagkait nyo. Bakit? Dahil kami ba hindi puti? Mahiya kayo sa ginawa ninyo. Nagpakamatay din ang mga Pilipino dahil sa inyo.